Magandang araw po sa inyong lahat, mga mamish, at samahan niyo naman kami sa panibagong araw. A day in my life as a full-time mom, kaya naman samahan niyo ako ngayong araw. Luto na nga pala ako ng ulam namin, kaya naman pinrepare ko na nga pala tong sangkap na ginamit ko at gumamit na nga pala ako ng cheese powder. Pinagsama ko nga lang pala tong harina, cornstarch at paminta. At dinagdagan ko na nga din pala ng cheese powder since dumating na nga pala tong in-order ko. Subukan ko nga lang kung magkukulay nga ba tong nilagay ko. Kaya naman hindi ko na nga pala nilagyan ng Magic Sarap. Bale, heto na nga lang pala ang cheese powder yung magpapalasa. Nang okay na nga pala yung pagkakakote, nilagay ko na nga pala sa may kawali at nilagyan ko na nga pala ng konting taba. Sa mahinang apoy ko nga lang pala niluto tong pritong manok para hindi nga masunog. Damihan ko na nga pala tong niluto ko para mamayang gabi nga ay lalagyan ko na nga lang ng sauce. Alas 5 na nga pala ng mga oras na nga niyan, kaya naman nandito na nga pala kami sa kwarto. Dito na nga pala kami nag-stay dahil tinaas ko na nga muna itong higaan namin. Time talaga pagka may gagawin nga ako ay lagi nakabuntot nga yung dalawang junakis ko. Maglilinis nga sana ako dyan, mga mamish, pero mamaya ko na nga lang din gagawin. Kaya naman ang ginawa ko ay naligo na nga muna ako para hindi nga sayang yung oras. Naglalaro na nga pala yung junakis kong si Bunso. At nakikipaglaro na nga din siya sa kuya niya. Ang galing ng bunso ko, charis. Pit ko na nga pala itong mga laruan ng mga junakis ko. At tinanggal ko na nga muna itong mga letra para makapagwalis na nga din ako dito sa kwarto namin. Tinulungan na nga pala ako ni Tyler na magligpit. At heto nga si Bunso ay tumutulong na din. Hinahanap ko nga yung ibang letra pero hindi ko nga makita, kaya naman heto ay pinagsama ko na nga muna at nilagay ko na nga muna sa may kusina. Konti na nga lang talaga ay bibigay ka na, charis. Lumabas nga ako sa kwarto namin, tignan nyo naman nga yung dalawang junakis ko ay nakasunod na nga. O, diba? Hindi ka matouch, charis. At bumalik na nga pala ako dito para kunin ko nga yung box na pinaglagyan nga ng laruan ni Tyler. O, diba? Another tambak na naman sa loob ng bahay namin, charis. Pupulot ko na nga muna yung mga laruan ni Tyler at nilagay ko na nga muna sa may kusina para makapagwalis na nga din ako sa kwarto namin. Tipong kakalinis mo nga lang kahapon ay maglilinis ka na naman. O, diba? Saan ka pa, charis? Inalis ko na nga pala ng dali-dali para makahiga na nga din yung mga junakis. Heto nga talaga yung dahilan kung bakit hindi na nga din ako nakakapag-video ng maayos. Dahil lagi nga tinatamaan ni Bunso tong cellphone. Yung tripod na ginagamit ko, mga ma'am, ay lagi nga niyang hinahawakan, kaya ang end ay natutumba nga niya yung tripod na ginagamit ko. Nasira na nga pala yung dalawang stand phone ko, kaya naman kailangan ay umorder ulit ako para yun na nga lang din yung ginagamit ko. Para hindi ko na nga din ginagamit yung tripod na ginagamit ko ngayon. Dahil panigurado nga, mga mams, pagka hindi nga ako nakatingin, dahil panigurado nga, mga mams, ay lalapitan na naman nga ni Bunso. Baka masira na naman nga tong cellphone ko. Ang mahal pa naman pagka nire-repair nga yung mga cellphone. Yung tipong kala mo naman ay bumili ka na nga din ng bago. Kaya naman iniingatan ko nga talaga itong mga cellphone dahil wala na nga talaga akong gagamitin. Ko nga pala inasikaso yung mga damit na hindi nga sinusuot ni Tyler. Pinamigay ko na nga din pala yung mga yun lang. Salamat! Bye!